Hi again! Nandito na naman ang aking vlog. Guys, papakita ko sa inyo yung, di ba naggawa ako ng ano, pang fried chicken. Ito, papakita ko sa inyo. Magsasaing ako kasi wala akong hapunan eh. Magluluto ako ng kanin. Ito yung bigas dito. Oh. Ano ito? Ano ba? Kita niyo yung bigas. Ito guys, oh. Yan yung bigas dito. Malalaki. Tapos ito po yung manok na mamaya. Eh, sabi pa sa ano, yung kirisan ko muna yung bigas. Hugasan ko muna yung bigas kasi bigas dito kailangan itong hugasan. Hugasan ng ilang beses eh. Saing ako kay wala akong hapunan. Ito guys, hugasan to ng ano, mga 5 beses mo hugasan para malinaw kasi para siyang ano eh, malabo yung tubig, sobrang labo pag hinuhugasan. Kailangan hugasan mo ito mga 5 beses. Mga 5 beses to hugasan. Tapos, ang style kasi nila dito pag nagluluto ng bigas, binababad muna nila nito sa ano, binababad muna nila ng mga isang oras o kalahating oras, tapos saka pa nila lulutuin. Style dito pag nagluto, yung papakuluan. Tapos medyo nang makulo na, ay yung medyo lumambot-lambot na siya, eh sasala naman nila. Tapos maggisa sila dito ng ano, sibuyas, parang gawing sunog-sunog yung sibuyas ba.
Tapos pag gisa lang, igisa, saka din nilalagay yung bigas. Saka nilalagay, tapos lalagyan ng asin guys kasi matabang yung bigas dito eh. Mahaba yung bigas nila. Kita niyo. Mahaba kasi yung bigas. Pakuluan, tapos isasala pa, parang papatuyuin. Tapos pag-isa ng ano, sibuyas. Pero ako hindi ko na yan gagawin kasi Pinoy tayo eh. Pinoy tayo eh. Style diretso saing. Nakalimang hugas na ako pero malabo pa rin. Saing tayo kasi kanin kanina tanghalian hinatid, hindi maganda. Ito na guys. Ito guys. Gagawin ko dyan, lagyan kong tubig. Ay, tubig. Lagyan ko palang asin. Ayan o. Oh. Aasinan ko to kasi matabang. Ayan po. Ayan, ayan. Sasaing na ako. Nagsasaing na. Papakita ko sa inyo guys yung ginawa kong manok na dinry ko sa freezer. Dinry ko kasi yun dito. Di ko na pinakita sa inyo kung pag ano. Ito kasi yung manok na ginawa ko.
Guys, yan. Diba? Tuyo na tuyo siya. Kita nyo. Yan po. Dry kasi yan. Magluluto ako niyan. Yan. Magluluto ako ng 2 piraso ulam ko. Yan guys. Para di siya magbasa-basa. Dry pa rin siya. Sa freezer nyo pa rin siya ilalagay. Pag gusto nyo magluto, ang isa, 2 piraso, kasi lagay nyo sa plastic. Lagay nyo sa plastic para ano siya. Pa-plastic nyo lang. Ito yung lulutuin ko. 2 pakpak. Kasi paborito ko pakpak eh. <laughs> Tapos magluluto din ako ng talong. Paborito ko talong. Prituhin ko yan mamaya. Lutuin ko muna yung kanin ko. Pag naluto na yung kanin, saka pa ako mag-prito. Para, or kaya magprito na ako. <laughs> Maglagay na ako ng ano. Habang tulog yung alaga ko. Habang tulog ang aking alaga, magluluto ako. Wow. Ito naman ako mantika. Kita niyo guys. Magluto tayo ng, ito guys, mga simpleng recipe lang to eh. Kasi wala naman kasi ako ditong mga sahog-sahog. Wala akong mga ingredients dito para pang mix-mix, ganun. Mantika.
Luto akong talong. Ito yung talong dito. Diyan, sobrang liit. Naamoy ko. Talong, ang ulam. Yes. Ito na ang ating ulam. Chiling. Yan, piprituhin ko yan. Luto tayo ng hi sa mga hindi pa nakakilala dyan at saka hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Pa-subscribe po ng aking channel. Tsaka pa-share na rin, share, share na rin sa mga gusto. Mga gusto dyan, maraming salamat. Bye-bye. Subscribe na. Magluluto muna ako.